Ano yung mga, ano yung tingin mo sa sarili mo versus sa kung ano yung nakikita ng tao sa'yo? So, let's see. Let's see about that. So, ano yung nakikita mo sa sarili mo? Or ano yung sa tingin mo? <laughs> Ano yung nakikita mo sa sarili mo? Like, who you are para sa'yo? Oh, you don't rush yourself. Feeling mo parang weak ka na tao. Feeling mo that, um, parang unsureness yung buhay mo. Parang walang kasiguraduhin yung buhay ko. Feeling mo that you are somebody who is very much naive. Ay, parang, parang hi-, hindi ka, hindi ka ma introvert ba, kumbaga. Parang ganun. Um, you felt parang, yeah, para sa'yo, you are very much, um, depressed or problematic, so lonely, parang weak ka na parang, um, sometimes mayroong guiltiness sa'yo. You are someone, para sa'yo, okay, ganun ka na tao. Parang, um, minsan hindi ka nakakatulog sa gabi, like, you felt you are failed, a failure, parang ganun. Um, dahil sa mga nangyayari sa'yo. Parang feeling mo, hindi mo naman nakukuha yung gusto mo and you are a failure. So, yun yung pinaka-word na masasabi ko na feeling mo sa sarili mo that you are a failure, you are weak kind of person. Parang ganun. Um, parang there is always unsureness na nangyayari. Parang hindi, wala kang tiwala sa sarili mo. Yun yung isa din na nakikita ko sa'yo. Um, so, tignan natin kung ano yung sa tingin mo ang nakita sa'yo ng mga ibang tao. Okay. You are pretending actually.
Ang nakikita sa'yo ng mga tao, you are someone strong person, um, determined na tao. Kaya sinabi ko, you are pretending. Um, you have your mask inside and outside. Parang meron kang pinapakitang mask sa mga tao na ayaw mo makita kung ano ka, ano talaga yung gaano ka lungkot ka na tao, gaano ka problematic ka na tao. So parang outside sa ta- kanila, um, you show them the strongest side of you. Parang ganun. You are determined na tao, um, decision maker, parang ganun. Um, I can see here that you are someone who is motivated na tao. Yun yung nakikita sa'yo ng tao because you are waiting for the right, the enlightenment of your life. And you are someone na um, go on with the flow na tao. Yun, yun yung nakikita nila sa'yo. Um, and parang andun ka sa point, nakikita din nila sa'yo yung um, willing ka to accept things. Parang ganun. Positive person ka para sa mga ibang tao. Kaya nga nasabi ko na um, you are pretending when it comes into outside and pag ikaw na lang mag-isa. So, let's see. Nakikita nila sa'yo yung you are responsible person. Um, madali lang sa'yo mag-decide ng mga bagay-bagay. Kaya mong tanggapin kung ano man yung nangyayari sa buhay mo. Ganun kasi yung pinapakita mo sa kanila. Kaya ganun yung nakita nila sa'yo. But deep inside, you are sobrang na, meron na siguro sa'yo yung anxiety, dep- depressed ka, and feeling mo weak ka, feeling mo wala nang pag-asa yung buhay, na feeling mo palagi na lang ganito. Parang hi-, wala kang tiwala sa sarili mo, parang ganun ka, deep inside. And tignan natin kung bakit. Ano ba talaga? Ano ka ba talaga? <laughs> Tao ka, alam ko, pero ano ba talaga ang meron sa'yo? Bakit ganito? Why you are pretending? Why you are not showing the truth? Bakit ganito? Feeling ko sa'yo, hindi mo matanggap yung mga nangyayari sa'yo. Ano man yung mga nangyari sa'yo, whether sa love man to or what. Um, parang you, you wanted to show outside or in public that you are okay. You are happy and you are, um, fulfilled, kumbaga, okay ka. Yun yung pinapakita. Pero honestly, you are empty inside. Um, you are empty. Kumbaga, Andun sa point na you are disappointed sa mga nangyayari sa'yo. Um, meron kang gustong isang bagay or tao or anything, kung ano man yung, kung ano, saan man kayo naka-resonate that gusto mo talaga makuha yun pero hindi mo nakuha yet. Ayaw mong makita ng mga tao na na failure ka dahil hindi mo nakuha yun. Gusto mo makita pa rin nila na you are someone positive person. So, even if you are empty inside, you, you are full outside. Yun yung kasi ayaw mong, ah, parang ayaw mo ata na may masabi sila sa'yo or anything. You are that kind of person. So, I can felt you being a Libra, Pisces, could be, um, Aquarius. Meron talagang, honestly, meron sa'yong parang, um, disappointment sa sarili mo and meron din mga confusions. Though, you are someone who really know how to pretend outside. Da- dahil ayaw mong, ayaw mo yung may masasabi sila sa'yo. Um, whatever it is na, na goals mo ba or love life ba to, um, ganun ka na tao. Parang porsigido ka, parang yung pinapakita mo na porsigido ka even if a failure ka para sa'yo. Parang gusto mo talaga na makita ng tao na, ay ito siya, porsigido talaga tong tao na to. Parang, um, motivated, motivated to success or going to success. Pero honestly, um, you deep inside, you're already empty. Okay? Kumbaga, kung sasabihin natin when it turns into career and finances, parang yung walang-wala ka na pero pinapakita mo pa din na okay ka lang. Na kaya lang, meron naman ako, wala akong problema. Parang ganun. Um, kumbaga din sa love life, okay? Kumbaga sa love life din, yung parang iniwan ka na or ginost ka na, pero parang pinapakita mo pa din na babalik pa din siya. I'm okay, babalik pa din siya. Hindi pa din kami, okay pa din kami, kami pa din. Parang ganun, kumbaga. Um, masaya pa din kami, okay pa din kami in public. So, parang ganun yung pinapakita mo. Ganun yung parang explanation na nakikita ko sa'yo dito. Pero honestly, deep inside you are already empty. Yun. This is like parang a strong kind of person ang masasabi ko para sa'yo. You know? Um, hindi nyo ma-judge talaga yung mga ganitong tao. Like, a, a lot of people experience this. And this is a sign of um, not weakness, but strong. Parang, hindi, hindi mo talaga Like, mag, yung weak na tao talaga, hindi to kayang gawin. Kaya masasabi kong strong pa din siya kasi kaya niya pa ding ngumiti, kaya niya maging okay even if sa, sa mga tao, sa labas ng tao or sa kung kanino man, sa public. Ito din yung mga tao na um, kailangan i-check on kung kumusta na sila. Kasi dito eh, going to depression kasi to. Um, ganito, na meron ng anxiety, baka some of you are already depressed. So, and you are just showing na okay lang kayo, um, happy lang kayo, pero hindi na pala. Kasi ito talaga yung nakita ko sa inyo, the truth sa inyo talaga is, um, maano kayo na tao, like, det- determinadong tao pero weak kayo, empty kayo inside. Um, you are showing, you really want, ikaw yung tao na gusto mo talaga makuha yung bagay, pero pag hindi mo makuha, bagsak talaga. Parang, parang feeling mo failure ka na talaga. Kung sakali, kumbaga, sa one hundred percent na grade, kung naging ninety-nine ka lang, para sa'yo, failure ka na. Ganun, ganun yung nakikita ko dito. So, and hindi dapat yun. Lahat tayo, lahat tayo nagkakamali. Lahat tayo may nagkaka, may flow sa buhay. Hindi tayo la-, hindi tayo lahat, hindi every time nasa ta-, taas tayo. Minsan bumababa talaga tayo. And sometimes we need to accept that. So, okay naman yung you are showing your, um, strongest side of you, uh, in public. Um, but sometimes you need to share the emptiness, s-, mga unsureness, and, um, you need to share your depression, kung ano man yung kwento mo to the people na trustworthy sa buhay mo. Kasi mas maganda yung may na-share ka. Kasi when sharing problems, nalalabas mo kasi yun eh. Nalalabas mo yung emotions mo, naiiyak mo. Ibig sabihin, um, naki-cleanse, naki-cleanse mo yung mga sakit. And when, when you cry, when you start to cry, and, um, parang dahan-dahan siya na parang gumagaan yung pakiramdam mo because na-share mo yun sa iba. And you never know, masishare din nila sa'yo yung kung ano yung mga experience nila. And magkakaroon din sa'yo ng parang naiisip mo na ay, hindi lang pala ako ang may mga ganito, may problem, or sila nga na kaya nila, ako pa kaya. Parang ganun, mamamotivate ka. Because, um, in, in what you are showing to the public, yes, motivated ka na tao, strong ka na tao, okay lang sa'yo. Kaya mo maghintay, kaya, something like that. Um, because, pero nakikita ko na dito na even if ganito yung pinapakita mo sa public, meron pa ding unhappiness sa'yo. Might be through your eyes, through your something like that. Um, because you are already depressed, almost there, or some of you, parang ganun na failure ka na para sa'yo. Empty ka na. So, It's not also, hindi siya healthy para um, maging okay lang na ganito. Hindi siya okay actually. You need to share this. If ganito ka, you need to share this to some people. Huwag mong hayaan yung sarili mo na mapunta ka sa depression kasi yung depression hindi siya, hindi biro. Because honestly, I've been through that. I've been through depression. Um, ilang years na, na nakalipas. Um, and doon ko talaga, yun yung, yung depress, yung nag, na-depress ako that time. Um, that moment na naging spiritual person ako. Doon ko, doon ako nag-practice ng spirituality talaga and naging okay talaga ako. Because it's really hard to be in a depression. It's very dark talaga. Sobrang dark. And ito yung nakikita ko sa'yo. And ito talaga sign of depression um, or anxiety or, or going there. So you can comment down below kung nasaan na kayo na level. So yung advice ko lang is, huwag nyong itago yan. Ilabas nyo. Okay? Ilabas nyo yan. Not in the video or anything, social media. Sa mga friends nyo lang. Um, mga trustworthy na, na kaibigan nyo. Kasi mostly para sa akin, or, kay, or best friend nyo ba yung mga parents nyo, or may best friend kayo na siblings niyo. Basta yung mga ka-close nyo talaga na lahat pwede ninyong ma-share. Yan. Um, yan.